First, are you open to any changes in the charter, Senator?
Not right now, Karen. Hindi naman yan ang kailangan ng tao. And when I say tao, yung mga kababayan natin have said so explicitly. Kahit sa mga recent surveys, pag ang tanong ay anong kailangan, hindi lang ng bayan natin ha, pero anong kailangan ng pamilya nyo? Never na ang sagot ay cha-cha.
Do you dream of becoming president of the country one day? Yes or no, and why?
Not president. Minsan I dream about becoming prime minister or a minister. Kasi interesado ako, boy, sa pag-shift sa parliamentary form of government. Isang totohanang constitutional reform process na walang nakaangkas na self-serving political agendas. Tapos dahil mukhang ang parliamentary system baka ang sistema na mas magmamature talaga ang ating political party system. Mas dadami at lalakas din yung mga tunay na mga partido politikal. So, in a parliamentary form of government, interesado akong magbuo ng mga coalition governments and from time to time, mag-serve bilang prime minister o minister sa iba't ibang ministro. <laughs>